Hello guys, habang nakahiga ako rito, nag-scroll scroll, nakita ko tong post ni Francis Leo Marcos. So nagulat lang ako dun sa sinabi niya na magtatayo raw siya ng parisan. Tatapatan niya yung parisan ni Diwata. At ang matindi ron, only rice din, only soft drinks, only sabaw. Tapos ang matindi ron, libre, walang bayad. Grabe. Pag nangyari yun, dudumugin talaga siya ng tao. Ito guys, so panoorin nyo yung sinabi niya.
Pili ko rito. YouTube na muna tayo magbibigay siguro eh. Kasi yung Facebook ko, lagi nilang tinitira eh. Oh, ulitin ko, Diwatang Boglo ang panga ha. Abangan nyo yung paresan ng FFCI, ha? O, patented to, ha? Magtatayo ako ng pares. Okay? Only rice. Only sabaw. May soft drinks pa. Ha? At masasarap. Libre. Walang bayad. Para sa lahat ng buong Metro Manila yan. Yan. Malapit na yan. <laughs> Ay ano kayo kung gumastos ako ng 3 milyon araw-araw ay mapapakain ko yung napakarami. Oh. Di ba? Libre. Okay? Ang pangalan ng pares, para hindi gayahin. Di ba meron Diwata, merong Engkanto. Abay, puro sila fantastic eh. Ito pangalan ng pares natin. FFCI, abangan nyo. Ang pangalan, dideclare ko na. Okay ka, pares ko. Libre. <laughs> Para sa buong NCR yan. Oo. Abangan nyo yan. Ito yung pangalan. Okay ka, pares ko. Libre yan. Nakikipag-coordinate na ho ko sa government ng Pasay para makahingi ako ng malaking space kung saan pakakainin natin lahat ng mahihirap, mga street dweller, yung mga naglilinis ng kalsada, ha? Only rice, only sabaw, only gulay, only gulay. Ayan, may gulay din, oh. Tapos may pares, oh. Tapos may soft drinks. Libre. Okay. Tapusin ko lang yung humanitarian ko sa Northern Luzon. Oh, yan yung aking plano. Tandaan nyo yung pangalan ng pares na gagawin namin. Marami po kami dyan, kasama ang LGU dyan. Ha? Ang pangalan, Okay Ka, Pares Ko. Oh, pinagsama yung Engkanto at saka yung Diwata. <laughs> Di ba? Doon sa Okay Ka Ferry ko. Oh, ako naman iba. Okay Ka, Pares Ko. Ha? Libre pares. Unlimited for all with libreng soft drinks. Eh, isa lang yung soft drinks. <laughs> Iyon na mag-iisip. Alam kong nandyan ang FFCI. Tutulungan ako dyan sa proyekto na yan. Ha? Libre. Lahat ho ng mga natutulog sa bangketa, sa luneta, kung saan-saan man dito sa buong Metro Manila na walang makain. Hintayin nyo ho. Gagawin ko yan. Pagkatapos lang ng humanitarian ko sa Northern Luzon. Okay ka, pares ko. Libre pares. Nako. Ano kayo ngayon? Yan ho ang aking gagawin. Hihintayin ko lang. Oh, walang gaya-gaya, putumaya. Yan ay libre.
Ay, nag-humanitarian tayo ng daan-daan libong salamin, libo-libong wheelchair. Eh magkano yun? Eh magkano lang naman yung pagkain ng mga nahihirapan na yan? Oh, di ba? Okay ka, pares ko. Oh, free, unlimited pares, and an unlimited rice and soft drinks libre. <laughs> Uy, ba, sir, pumila ka din doon. Baka ikay gutom na. <laughs> Alam ko namang slap soil dead hungry ka. Ah.